Kuya Jerome, kumusta? Kumusta na yung paa mo, Kuya Jerome?
Nilagnat eh.
Ay, nilalagnat ka. Ilang araw na?
Mga apat.
4 na araw. May ininom naman po siyang gamot.
Takbo.
So, yun yung kariton nila mga buddy, nakaparking.
Ito yung sa inyo, tay?
Kamusta na yung pakiramdam mo ngayon, Kuya Jerome?
Lamig pa rin.
Malamig pa rin?
Sinat ko na
May sinat.
Okay.
Napapagod na ako tingnan silang dalawang magkapatid. Totoo lang. Sabi ko, anong gagawin ko nito? Buti sana kung may ka, ano akong, ano, eh wala. Wala rin din si father nila. Lumayas din ayaw.
Oo.
Hirap na hirap yung ano talaga.
Oo, ay sabagay, sakripisyo ko talaga mga
Hindi na rin, hindi na rin bumalik si Kuya.
Kaya mo siya. Kung saan siya masaya.
So, ito mga buddy, ang hirap ng kalagayan nila mga buddy dito. Si Kuya Jerome, hindi rin makapunta sa stoplight si Kuya Jerome.
Minsan nga, umiiyak na lang ako patago. Eh, ano ba naman ito? Sabi ko, pagod na rin ako.
God is good all the time.
<laughs> Tapos, ito pa problema namin, no? Papaalisin na kami dito kasi oo, gigibain na sila.
Papalisin na kayo dito, ate. So, dito sila nakatira mga buddy.
Sirain na
Ako pumunta ko.
Gilid lang to ng ano mga buddy. Gilid lang to ng gilid lang ng bakanting establishment. Papaalisin na din pala sila dito.
Paano ko na
So, si Kuya Jerome naman mga buddy, siya yung nakita naming nanghihingi
Kailan dati na bakang pa?
ano yata.
dati ng kaunting barya doon sa
Matapos lang itong buwan na
Ah,
may overpass para pambili ng gamot ng kanyang kapatid.
sinukat-sukat.
Siguro, kung hindi man po kami makabalik, pero kayo na lang po yung bumili, ibigay na lang po namin sa inyo yung pambili. Kami naman po ay nagtitiwala sa inyo na may bibili nyo po ng pangailangan nyo para mainom niya na rin po yung gamot.
Kaya araw ngayon, lagi ang basa.
Walang taong nagsasakripisyo para sa ibang tao.
Oo.
Totoo yan.
Kaya
Minsan lang talaga, oh.
Tumutulong siya ng walang halong kapalit.
pag nakahanap tayo ng ganong tao talaga, talagang hindi lang pagpapahanga, ma'am, hindi lang tayo mapapahanga, talagang papahalagahan natin yung tulong na ibinibigay nila.
Totoo yan. Sa totoo lang, nung mga ulan-ulan, minsan sa isang,
Hirap lumabas.
Opo.
oo, talagang ang hirap. Sabi ko, ano ba naman?
Tapos nagkabagyo-bagyo pa.
<laughs> May bagyo,
Oo.
Minsan, alis kami dito, wala pang ulan.
dalawang bagyo ang dumaan sa atin, boss, ah.
Pagdating namin sa palagitnaan, bagsakan kami ng ulan kasi minsan kahit paano, nangangalakal din naman ako.
Oo.
<laughs> Hindi naman pwedeng magsakripisyo akong dito lang sa loob kasi ang mga anak ko nanghihingi rin sa akin ng mga pagkain.
Paano oo, nga tuwing gabi?
Nangangalakal ako. Oo. Kaya nga sabi ko, pag alis ko dito, walang ulan. Pagdating sa palagitnaan, binabagsakan ako ng ulan.
Oo.
Kaya uwi ako dito, may kalakal naman kahit konti. Eh, basang-basa rin ako.
Yun yung
Pero okay lang.
Basang-basa ka rin.
Basta, Lord, sabi ko, wag lang ako ang magkasakit.
oo.
Di bali pala ang ginagawa pag gabi nangangalakal ka, si Kuya Jerome naman po. Ilang taon na ba kayo ito nakatira dito?
Ano, mga 7 buwan pa lang ng mga 8 ganun.
7 buwan.
7 buwan, matagal na rin, no? Dito lang kayo.
Mag-alos mag-isang taon na.
Oo.
Sana nga ba dati, may probinsya ka ba, daddy?
Davao.
Pero wala na akong kamag-anak doon, kaya wala na akong uuwian. Ay,
Ah, wala ka ng ano, wala ka ng kamag-anak sa Davao, te.
wala.
Kahit sinong ano, relatives mo, wala na rin.
Wala na.
Dito ka na lang din talaga, ano,
Talaga dito na, saka nandito rin yung mga anak ko.
mga anak mo.
Wala naman kami mga lupain doon. Kaya dito na lang kami taga-taga.
Pero mo, 8 buwan. 8 buwan kayo dito. Tagal na rin.
Oo, ganun din ang buhay namin. Walang pasok. Ganun na kami nangangalakal.
Oo.
Tapos, ayun, mayroon, madaanan kami ng mga nakakotse. Kaya inaabutan kami ng pagkain. Kaya nga sabi ko, okay lang naman na ano, kaso lang, na ganito na may mga problema, ito pilay. Yung isa, halos pag naglalakad, parang maaano pa nga siya. Parang
Tutumba.
Yung isa pila, yung isa ano naman, may epa,
apektado pa yung mga dito niya eh.
tulong.
Oo.
Tapos papaalisin pa kayo dito.
Kaya minsan umiiyak na lang ako sa tabi, hindi nila nakikita eh. Kasi baka mamaya, makita nila ako, panghinaan din sila ng loob kasi yung mama namin, kawawa naman. Eh. Parang mag-iyakan pa kami lahat. <laughs>
Kaya pakita mo na lang na malakas ka.
Oh, parang wala lang, parang kaya ko lang, ganun.
Para di sila panghinaan mo.
Kasi kung papakitaan ko rin sila na mahina rin ako, eh, wala, ang mangyari na talaga. Sa pangangailangan namin sa araw-araw, wala naman kami maaano.
Masahan, di ba?
Kahit payong gano'n, mga gano'n.
Minsan na, magpapayong, minsan di na ako magpapayong. Basta sabi ko, Lord, wag mo lang ako bigyan ng sakit.
Hmm.
Kahit ako na lang.
Yang
Para maano ko yung mga anak ko. Kasi siyempre, alangan man sa ibang tao sila manghingi, siyempre sa nanay nila.
Opo.
Eh, diyan pa naman ako minsan aburido din pag manghingi, wala akong ibibigay.
Hmm. Iba yung pakiramdam na yung nanghihingi yung anak mo na
iba rin talaga.
Oo, tapos wala ka
wala kang maibigay.
Wala kang
ibibigay.
Oo.
Eh, parang inano yung dibdib mo.
maibigay. Oo. <laughs>
Sabi ko, kaya nga sabi ko, sana kung buhay lang tatay nyo, hindi tayo magkaganito.
Hmm.
Yung tatay talaga nila, patay na.
Ang tatay talaga nila patay na po. Ah.
Ayun, yun ang buhay. Eh, siguro wala kami sa lansangan.
Opo.
Kasi kahit papaano yun, magaling yun dumiskarte.
Diskarte na.
Masipag yun sa trabaho, yung tatay.
Ano pong kinamatay ng tatay niyo dati?
Ano, binaril.
Ah, binaril.
Napagkamalan.
Hmm. Mistaken identity.
Mm. Kasi nga namin, mga apat.
Mga ilang taon na po? Mga ilang taon na po? 4 na taon na. Mula nung nawala te, yun na yung umpisa na nagkaganto.
Yan na talaga. Yun ang kalbaryo sa buhay ko.
Kaya,
Di ba dati ate nangungupahan po kayo?
dati, eh, minsan napapaalis din kami kaya wala nang pangsunod pang upa.
Oo.
Yung tatay naman kasi nila, may sarili kaming bahay nun.
Oo.
Mamatay din siya, naibenta ko rin para ipampalibing sa kanya. Sabi ko, bahala na si Lord. Kasi kung talagang iisipin ko, edi mababaliw ako.
Yung problema.
Tapos kawawa na sa mga anak ko. Mga ganitong oras, pag gusto kong mag-ikot para lang kahit paano, makabenta kaming halagang 100 na sa pangangalakal. Minsan 50 pesos, pwede na yun.
Hmm.
Kaya minsan nakakachamba rin naman ako sa kalakal, nakakabenta rin ako minsan ng 350. Minsan lang yun, kasi sa dami rin nangangalakal.
Opo. Opo.
Nakakachamba ako, nakakapulot ako ng mga tanso. Yun, nakakachamba ako. Yun yung minsan yan.
Hmm.
Pero pag wala, wala talaga. Lahat-lahat sinakripisyo ko yan.
Pero bilib ako sa'yo na eh. Bilib ako sa'yo.
Ay, iniisip ko rin naman, di ako bibigay. Kasi kung bibigay ako, paano na lang sila?
Oo. Kasi yung hirap mo, hindi, oo.
Ang hirap, nandyan lang naman yan palagi eh.
Oo.
Palagi sumusunod sa'yo. Pero yung tiisin ko sila sa gutom, hindi ko matiis. Masama ang loob ko pag yung pupunta dito tapos di ko mapakain.
Oo.
Oo.
Mm.
Yan si Kuya Jerome magpapahinga na. Nilalagnat kasi siya mga buddy.
Nalagnat kasi si Kuya Jerome mga
Lalagnat siya eh. 4 na araw na eh.
Dapat na araw, dapat makainom na rin siya ng gamot.
Nakainom siya kagabi ng Bioflu.
kaya na bayan
Bioflu. Kagabi pa yun.
Hirap yung sitwasyon naman eh.
Buti wala nang ulan, no?
So saan na naman kayo pupunta niyan?
Ewan.
Mahirap na pagka
Bahala na.
medyo
Wala, balik na naman sa dati. Kasi kung gagamitin na nila, wala naman kaming magagawa.
tayo nangangakalkal
Kung saan saan na naman kayo magpupunta?
Parang ganun. Hindi, kahit pa paano, kahit dami niyang pagsubok binigay sa akin, siya pa rin naman tinatawag ko.
Oo, ayun po.
<laughs> Alam ko naman eh, na may mga kapalit din naman yung mga pagsubok niya sa akin.
Yun yung ano. Opo, sinusubukan.
Kung hanggang saan kaya ko. Mula nung mamatay tatay nila, na ako na lang bumubuhay sa kanilang tatlo.
Umayos.
Kailangan, walang problema. Basta akin, nandito mga anak ko.
Kasama mo yung anak. So, yun. So, ito nanay, itabi mo po ito.
Salamat.
Opo. Huwag po kayong magpasalamat sa akin, Nay. Kahit papaano makatulong kami sa abot ng makakaya namin, instrumento lang din po kami. Kasi kami, Nay, wala naman po din kami.
Wala din naman kami.
Wala din kami, kami man din nangangailangan, pero pinipilit po namin kahit papaano maging instrumento na lang kami para abutin yung mga kamay nyo kasi may mga iba na may sobra-sobra naman sa pangangailangan nila na gusto nilang tumulong. Ang problema, wala lang din silang mapagkakatiwalaan kung sino yung tutulungan. Kaya kami naging instrumento lang din kami ni Buddy para mapaabot yung tulong para sa inyo.
Oo nga.
Kuya Jerome, nilalagnat. Para alam po namin na makakatulong po siya, makakabili po siya ng gamot, mga pangangailangan nyo para makasurvive ng mga ilang linggo, mga ilang araw.
Hindi naman natin kailangan ng malaki. Kahit ako, basta kahit pa paano, kung ano lang yung mga inaano kong kulang namin na ano, maanohan.
Opo. Opo.
Kasi Maghahangad ka ng kung wala, o, di ba?
Malaki. Opo.
Masaya na rin ako ng gano'n, nang ma-solve ko yung mga problema ko kahit paano.
Pero sabi ko nga, Nay, wag na wag kang susuko, Nay.
Sir, maraming salamat po sa tulong na ibinigay
Opo.
Maraming maraming salamat.
mo. Sobra-sobra man, konti, bili-bili kami ng pangkain namin.
Oh. Opo.
Salamat po.